So, ang ganda dito guys. Nasa Slovenia kami ngayon. Kami ay nagbike lang ng 2 hours. 2 hours. Kaya lang medyo mainit ngayon kasi talagang tanghaling tapat. Nag-umpisa kami ng alas 10 ng umaga. Tapos hanggang alas 12 na kami nakarating dito. Ang daming isda oh. May lumalangoy. Ang daming isdang lumalangoy. Kanina may nakita ako dun, oh, banda sa malalim. Ang lawak ng lawa na ito. Tingnan mo may bahay dun sa kabila o yan. Tapos doon naman sa kabila is restaurant. Kailangan hindi natin pwedeng pakita kasi yung saglit yung ano ng number ng mga ano. Sakyan. Ang lawak-lawak. Pero ang daming taong kumakain dito. The lake and the restaurant <coughs> in Slovenia, Europe. The province of Slovenia. Ayan. The fish. I can see the fish swimming. Swim. Andun sa malayo yan. Lumayo ng lumayo. Ayaw magpakita. Takot, takot iprito eh. <laughs> Kaya guys, kaya pumupunta maraming tao dito at kumakain sa restaurant kasi marami silang isda. Parang kumbaga sa atin is tilapia or bangus, ganun. Sa kanila naman, forele naman ang tawag.
Thank you guys so much for watching. Have a nice day, everyone.